Pabor din ang grupong Philippine Confederation of Grains Association o PhilConGrains na amyendahan ang Rice Tariffication Law. Sa Damdaming Bayan, sinabi ni Joji Co, presidente ng PhilConGrains, tama ang layunin ng R T L noon na mapababa ang presyo ng bigas sa paraan ng pag-aangkat dahil mura ang bigas sa pandaigdigang merkado. Pero ang masama sa nasabing batas dahil mura ang inaangkat na bigas. Sinabi ni Co na tinamad ang mga magsasaka na magtanim dahil wala silang kita dulot ng bumahang imported rice sa bansa noon. Kung si Co ang tatanungin, dapat buhayin ni Pangulong Bongbong Marcos ang Presidential Decree number four ng kanyang ama ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior upang mag-stabilize ang industriya ng bigas sa bansa. Ayon kay Co, oras na bumaba sa pitong piso ang presyo ng palay noon, binibili agad ito ng National Food Authority upang hindi malugi ang mga magsasaka.
Ang layunin niyan ay, una, sinabi nga ang price support ng N F A, N G A at that time, National Grains Authority.
Mm.
Ang price support, ibig sabihin, halim-, at that time yata, nasa pitong piso palay eh.
Mm.
Pitong piso. Magbumaba ng pitong piso ang, ah, palay, andyan ang N G A para bumili ng pitong piso para hindi malugi ang farmer.
Mm. Ayun, oo nga, oo nga, National Grains Authority, naalala ko 'yan.
Yun po ang purpose nun,
Mm.
price support, di ba?
Mm.
Ngayon, stabilization of supply. Pagka kinapos ang, ah, supply o may nag-speculate, bubuhusan ng N G A noon para wala mag-speculate.
Hmm.
Kaya nakita mo, for the longest time, very stable ang takbo ng industriya ng bigas natin.
Dagdag pa ni Co, wala namang masamang mag-import pero hindi lang dapat umabot sa puntong mayorya ng bigas ngayon sa merkado ay puro import kaysa sa sariling ani. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.